Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March twenty-eight, twenty twenty-four at ngayon po ay Huwebes Santo at ating pong pinagdiriwang ang, uh, huling hapunan. Mula po dito sa San Guillermo, dito po sa Bacolor, Pampanga, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa sa araw na ito ay hinango sa aklat ng Exodo chapter twelve verses one to eight and verses eleven to fourteen. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, mula ngayon, ang buwang ito ang magiging unang buwan ng taon para sa inyo. At sabihin ninyo sa buong pamayanan ng Israel na sa ikasampung araw ng buwang ito, bawat puno ng sambahayan ay pipili ng isang kordero o bisirong kambing para sa kanyang pamilya. Kung maliit ang pamilya at hindi makaubos ng isang buong kor- kordero, magsasalo sila ng kalapit na pamilya na hindi rin makauubos ng isang buo. Ang dami na magsasalo-salo sa isang kordero ay ibabatay sa dami na makakakain, makakain ng bawat isa. Kailangan ang kordero ay lalaki, ang isang taong gulang, walang pinsala o kapintasan. Kung walang tupa, ay kahit kambing. Aalagaan itong mabuti hanggang sa ikalabing apat ng buwan at sa kina, kinagabihan, sabay-sabay na papatayin ng buong bayan ang kani-kanilang kordero. Kukuha sila ng dugo nito at ipapahid sa mga hamba at sombrero ng pintuan ng bahay na kakainan ng kordero.
Sa gabi ring iyon, lilitsunin ito at kakaining, kakanin kasama ng tinapay na walang lebadura at ng mapapait na gulay. Ganito naman ang magiging ayos ninyo sa pagkain nito: nakabigkis, nakasandalyas, at may tangang tungkod. Dali-dali ang inyong pagkain nito. Ito ang Paskwa ng Panginoon. Sa gabing iyon, lilibutin ko ang buong Ehipto at papatayin ang lahat ng panganay na lalaki, maging tao o hayop man, at parurusahan ko ang lahat ng Diyos-Diyosan sa Ehipto. Ako ang Panginoon, lalampasan ko ang lahat ng bahay na makita kong may pahid na dugo at walang pinsalang mangyayari sa inyo sa pagpaparusa ko sa buong Ehipto. Ang dugo ang siyang magiging palatandaan na Israelita ang nakatira sa bahay na iyon. Ang araw na ito'y ipagdiriwang ninyo magpakailanman bilang pista ng Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at ngayon po ay Huwebes Santo at nawa sa ating pong pagdiriwang na sa araw na ito na kung saan ay nahati sa dalawa, sa umaga po ay ang sama-samang pagdiriwang na tinatawag na Chrism Mass at dito nagaganap ang renewal ng pagkapari, no, ng lahat ng mga naglilingkod sa, sa simbahan bilang diakono, bilang pari, bilang obispo. At dito po ang pangalawang bahagi sa hapon ay ang pagdiriwang ng huling hapunan kung saan ating gugunitain ang naganap na Eukaristiya, ang paghahati-hati ng tinapay na kung saan po ay uh, ito rin yung pagdiriwang ng uh, Paskwa nung unang panahon pa, nung panahon ni Moises na ating narinig sa ating pong unang pagbasa sa araw na ito. At nawa sa, sa pagdiriwang na ito ay hinihiling ko po na isama niyo po sa inyong panalangin ang lahat ng mga pari na mga lingkod ng simbahan, ang mga tinawag ng Diyos para sa bokasyong ito. Hindi nagiging madali at hindi pa magiging madali kung kaya't kailangan po ng, ng panalangin ng lahat po ng, ng mga tao upang ang pari ay maging katulad ng pagkapari ni Kristo na handang mag-alay ng kanyang sarili at ang uunahin ay ang kapakanan at kaligtasan ng mga tao na nakikinig at sumusunod din sa kanya. At nawa bilang pari ay mailapit namin kayo sa Panginoon, maipakilala namin si Kristo sa inyo. Muli po mula dito sa San Guillermo, dito sa Bacolor, Pampanga, isang mapagpalang Huwebes Santo po sa inyong lahat.